Fast forward sa pambansang uwian, was watching another Flip Top Classic at tayo ay tumawid sa kabila. Ang lakas ng ulan kanina, no? So I hope everybody was staying indoors nung time na yun dahil kasi it was really pouring heavy. Pero katulad niyan, uh, tayo ay nagpatila at kailangan pa rin natin umuwi. So ako ay nagantay dito din sa loading sa bus. At granted na sa mga ganito, madami kaagad mga nakaabang. So lahat ng mga tao pagdating ng bus, diretso kaagad dun sa pasukan para lang makasakay kahit standing. Kahit dun sa may malapit sa pinto. Dahil malayo pa ang mga biyahe nila at kung mag-aantay ka, abutin nga naman sila ng siyam-siyam. But regardless, ganito lang ang buhay talaga dito sa Makati eh. Naswertihan lang din pag naabutan mo yung bus na dumidiretso norte para isang sakay na lang din. Minsan, kailangan mong uh, dumiskarte kahit sabihin natin yung dumating na Buendia, mag-L R T ka na lang. Pagkabayad ng pamasahe, tayo ay umalis. May mga nakasakay na rin dito sa bus na nakaidlip, siguro dahil sa pagod, dahil kasi ang lamig. Ang iba ay nakikipagkwentuhan at ang iba just taking the me time, you know, um, watching YouTube, Facebook, TikTok, and whatnot. Para sa mga tao na lumalaban ng patas, naway kayo'y umuwi ng ligtas.